Nasisid ko na kay Richie. Babaw na lang naman ito. May huli eh. Nabatak sa ilalim. Ano yan? Pag pagong!
Pawikan!
Bitaw, bitaw, bitaw. Lintik. Pagong.
Ay, nako. Pagong?
Balsahan dito sa Tiaong Quezon. Ay, huwag mo bibitawan ng GoPro ha.
Wait lang kuya, off ko lang.
Marami tayo nakikita ngayon. Ang nailagay ko ay mga nasa thirty. So sinagad na namin dahil napakahaba nito. Ganda ng mga spot. Tara. Balsahan dito sa Tiaong Quezon. Apat na gabi. Ating hunting. Ay, huwag mo bibitawan ng GoPro ha.
Wait lang kuya, off ko lang.
Ikaapat na gabi ng Agosto. Andito tayo ngayon, Tiaong Quezon. Napakagandang spot. Andito tayo sa Hanging Bridge. Ingatan mo ang GoPro ha, baka mabagsak. Ano daw dito yung ano, yung tinatawag na apaha. Hammerhead. Uh, yung ano, palos. Hindi na natin ano. Yung mamasapan no, doon sa kabila. Napakagandang ilog nito. Ang tawag na susurpresa, tingin ko makakarami tayo dito. Okay, start na tayo dito. Mula doon, mula dito ano. Pababa, lalagyan na natin itong mga gilid na ito. Okay, pabayan natin, Che. Di na. Okay, sige. Ang oras ay mag alas kwatro. O, bago mag alas sais, tapos tayo dito. Mahaba ito. Sige, out.
Dek, di ka bababa?
Kawil number two. Okay. Makahuli ka malaki. Bayan, habang download yan.
ten seconds.
Makawil.
Oh, so good.
Papuntang Agos dito eh. Tatlo. Yun. Malaki. Number four. Lima. Pang pito.
Quality. Haba niya.
Marami tayo nakikasta ngayon. Nailagay ko yung mga nasa trenta. So sinagad na namin dahil napakahaba nito. Okay, pahinga na tayo. Bukas na lang ulit. Balik tayo dito. Ang ganda ng mga spot. Tara! Good morning. Start tayo mamandaw. Habang daan, tinitignan ko yung mga kawil. Parang wala akong makita may huli ah. Pero marami tayong kinana. Ay, lusong na tayo. Sana swertehin. Tara. Mahaba ito hanggang doon sa baba. Unang kawil dito. Tilapia pa rin. Oh, wala rin. Yeah. Lumaban ka.
Gahig.
Oh, lumaban. Ay, wala. Walang huli.
Gumaid lang.
Oh. Wala rin. Paramdam naman. Wala rin. Pain pa rin. Huh. Pain pa rin. Wala, pain pa rin. Uy, okay on.
Naka-on kuya.
Parang may huli ito. May huli nga, may huli.
Kunin ko yung kawit.
Ha?
Yung kawit natin.
Teka, teka.
Ano ba yan?
Wait lang dito ako, J. J.
May huli ito.
J, pepad nga na. Play. Para maganda.
Nasa loob ng bato.
Malalim yung bato.
Ito na, ito na. Sumunod. Nasa loob ng bato. Ito, hawak mo. Nasa loob ng bato. Nalaban. May huli, may huli. Kapain mo ang ano, kansing. Ha? Ramdam ko na, nabatak.
Hindi na kahit Chel, hindi ka. Bandang doon ka, doon ka. Taas. Kapa mo na. Ito, ito, ito. Oh, saan ka na? Ha? Ah! Wala.
Ako lang na higit mo sa sa tawag mo, binali ko.
Lumalaban kanina eh.
Yan ang meron. Pag nagkataon.
Sabit, parang may huli.
Kalasin ka?
Oo. Rolling tayo ha, rolling tayo. Mm. Parang, hilahin mo yung isa, parang nagtagpo sila.
Hilahin ko muna bago kalasin.
Parang nagtagpo yung dalawang kawil. Oh, meron. Nabatak. Meron ito. Ano? Kalasin mo dyan. Oh, bumabatak na oh. May huli yan? Bumabatak na eh. Lapit ka rito, Edsel. Lapit ka.
Wala, wala rin.
Are, bumabatak rin. Ito na oh. Nabula-bula na.
Okay. Mm.
Sumama ka. Sabit eh. Sabit. Pero may huli ito. Sige, opo muna. Medyo mahaba-haba ito. Mamaya pag...
Ay. Pinasisid ko na kay Richie. Babaw na lang naman ito. May huli eh. Nabatak sa ilalim. Ano yan? Pag pagong!
Pawikan!
Bitaw, bitaw, bitaw. Ah, lintik. Pagong. Ay, nako. Pagong.
Pati ng kagat.
Walang niya. Oh. Pagong pala.
Hindi na kumakagat.
Ito na, sa likod ko.
Eh, lang.
<laughs>
Namuti sa ilalim.
Kala ko kung ano eh. Ito. Taas ng konti. <laughs> Ah, ano ba ang batak niya? Hindi ko maramdaman kung...
Sabit sa kahoy.
Ayan oh.
Pinutol ko lang kahoy sa lalim.
Oh, ayan, sabit eh sa ano eh.
Balat eh.
Oh. Ang sabit eh nandito sa gilid oh. Oh, tignan mo. Wala sa bunganga ang sabit. Wait lang kaya. Ayos natin. Oh, yan ang sabit oh. Hmm, tanggal na. Ano, iahon natin ito?
Oo, huli natin yan eh.
Huh? Sige. Ay, ano, ilagay mo sa net. Akala ko naman kung ano na. Ano, batak?
Sabit. Pinutol ko lang ang kahoy. Kaya ito puti na sa ilalim.
Oh. <laughs> Kakaibang nila lang. Isang pagong. Chinese softshell turtle. Oh. Swak mo.
<laughs>
<laughs> Huli tayo isang pagong. May huli tayo!
Dinosaur.
Ay, wala. Wala, isang pawikan, isang pagong ang huli natin.
Isang pawikan.
False alarm. Napakaganda ng spot pero
Mapula ito mga kuwan eh. Kain yung pawikan niya.
walang laman.
<laughs> Laki.
Napakagandang spot. Pero false alarm pala. Huli natin. Isang Chinese softshell turtle. Sayang oh. Yung kahabaan na yan, nakapaglagay ako ng twenty-seven yata nakawil. Kahit isa wala. Ito lang. Swerte yan pa <laughs> sabi niya. Dahil sa tagiliran lang sumabit sa balat, hindi pa bumaon yung sima. Napadaan lang siguro. Anyway, ang huli ay huli. Salamat sa inyong panonood. Pangilan ito, ikaapat na lusong. Dito sa Tagayan. Tagayan River, Cagayan de Oro. Hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. God bless.